Ang ating ipapakita ngayon, paghahasa ng grass cutter. Kung paano natin hasain ang ginugupit sa damo. Ayan, tanggalin natin tornilyo. Ngayon, kailangan natin ingatan to, baka mawala.
Yeah.
Matigas.
Welcome to another day in the life. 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 Welcome.
Yan, matigas talaga yung iba, lalo ito kinalawang na. Oh.
Welcome.
Yeah.
Welcome to another
Ngayon, hasain na natin.
Panibagong araw, bagong oportunidad. Pick up lang ng pera, yun ang aking pakay. Uuwi ng bahay, edit ng video, make money ang paborito ko na bisyo.
Welcome to another day in the life. Welcome to another day.
Kailangan nakamas.
Welcome to another day.
Naka-face mask.
Welcome to another day in the life.
Yan, mas na.
Iyayabang nila pare, ako ang gumagawa. Tikom lang aking bibig pero bulsa tumataba.
Ito naman ito.
Mga hindi naniwala sa akin, napahiya. Sabi mo dito gagana pero kita mo naman.
Ayan, ano naman. Ito, kikinuha na natin.
Halata.
Ah, dito naman. Ah, tara, pipiliin na natin. Patapos na yung grass cutter.
Cash rules everything around me, green.
Papalit tayo ng pulihan, mas pino.
Yeah, edi wag kang maniwala, maniwala, maniwala. Opinyon mo yan, pare ko, ikaw bahala, ikaw bahala, ikaw bahala. Pero pag kami nagtagumpay, pay, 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 pero pag kami nagtagumpay, magbibilang nakatingin sa'yo at kumakaway. Yeah, edi wag kang maniwala, maniwala, maniwala. Opinyon mo yan, pare ko, ikaw bahala, ikaw bahala, ikaw bahala.
Ito.
Pero pag kami nagtagumpay, pay, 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 pero pag kami nagtagumpay, magbibilang nakatingin sa'yo at kumakaway. Yeah, edi wag kang maniwala, maniwala,
Ngayon, okay na. Tapos na. Tataliman na lang natin.
maniwala. Opinyon mo yan, pare ko, ikaw bahala, ikaw bahala, ikaw bahala. Pero pag kami nagtagumpay, pay, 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 pero pag kami nagtagumpay, magbibilang nakatingin sa'yo at kumakaway. Yeah, edi wag kang maniwala, maniwala, maniwala. Opinyon mo yan, pare ko, ikaw bahala, ikaw bahala, ikaw bahala. Pero pag kami nagtagumpay, pay, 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 pero pag kami nagtagumpay, magbibilang nakatingin sa'yo at kumakaway.
Ngayon, tutornilyo na natin to.
Ito na, tapos na. Babalik na natin yung tornilyo. Ay, light golden! Asan yun? Lagay, tornilyo. Okay na. Okay. Ayan.
Ito na, tetesting na natin.
Ito na, ano to, nagkamali ng salin to, number 3 to.
Tapos na itong grass cutter. Oh.
Na rejuve. Kasi ganito yung number 3. Matapang. Ayan, mild lang yan.
Ayan, sa karton, tumatalab. Wala na sa damo.
100. Ano? Ano, ako. Eh, hindi na ito mabibili pag ano.
Okay na. Panlaban na to.
100. 120 nga eh.
Panlaban.
Ha?
Oh, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa YouTube natin
Bumuo? Hindi yan. Wag, mababawasan. Kawawa naman yung iba.
para tuloy-tuloy ang ating
Hayaan mo na ano sa YouTube.
pagtuturo ng pag-asa.
Ladies and gentlemen, pimps, players, and hustlers, welcome to the 1994 Players and Hustlers.
Kahit kailan di naging astig ang walang pera. Yeah. Kahit kailan di naging astig ang walang pera. How to make money di tinuro sa eskwela. Inaral kong mabuti, inalam ko kung paano. Kung di ka din kikilos para saan ang iyong plano. Konti lang may kaya, konti lang din nananalo. Pag-ibig at diskarte ay hindi ko hinahalo. Lahat ng gusto mo ay mabibili yan natin. Yung mga hindi naniwala ating gulatin. Madaming paraan, madami kang pwedeng daanan. Pero iba kapag akong kasama mong yumaman. Lahat ng gusto mo ay mabibili yan natin. Yung mga hindi naniwala ating gulatin.